Di ko alam.
Bakit, Nico? Bakit masakit yung tiyan mo, Nico? Tell us about your day.
Nagtatampo kasi. <laughs> Kaya sumakit yung tiyan ko.
<laughs> Ah, may nagtatampo.
Ba naman yan?
Padal padalang kita ng ano, padalang kita ng gamot ngayon.
Mas malapit ako.
Well,
Ah, mas malapit ka ba?
thank you, Raylan.
Ay, siya. Uh, uh,
Hindi na ka pa nagla-live, Pearl.
Nina pa.
Kita ko nga, may kausap kang iba.
Eh, ang tagal mo eh. Kanina pa kita hinihintay eh.
iniwan naman daw niya for you.
Wala naman ako sa... <laughs> Ayaw naman sila sa comment. Oh. <laughs>
Ang tagal mo eh. Kanina pa kita hinihintay.
Eh, nasa ano nga ako? Nasa C R ako. Wala naman mag-live ako sa C R.
Ako nga, nagla-live ako sa C R eh.
Gagalit naman.
Sinasama ko pa kayo.
Ay, ang cute!
Mag-C R ka ulit.
Thank you, Raylan.
Ano naman ito?
Hanggang ano lang ako ngayon. Dumaan lang ako dito. Nakahiya naman kay Perlas eh.
Kanina ka pa nakikipagpaligsahan sa akin eh.
<laughs> Okay lang, di mo naman alam nangyayari behind the camera. No.
<laughs>
Thank you for the corgi.
Bababa na ako.
Bakit? Ba't ka bababa?
Ay, Pearl! Ay, hindi, mamaya na lang, mamaya na lang, mamaya na lang.
Ala. F B ten.
Mamaya na lang sa chat.
Hindi, tawag na lang mamaya.
Anong tinatakpan mo?
Okay. Mukhang nakaka, ano ako dito. Nakakaabala. Anong pinag-uusapan niyo bago ako umakyat?
Lupa.
Masaya ako eh. Bago, bago ko umakyat, masaya ako.
Niloloko kayo ng mga nasa chat.
Ngayon, hindi na ako masaya.
Pat, pati ito, pati may glass na straw, bawal din. Oh.
Bawal kasi parang ano, nag-aalak.
Parang yo-yo. Sabi daw nila parang yo-yo eh.
<laughs> Si, si, si Jenny online ba kanina?
Mm-mm.
Nagla-live, ah, hindi, nagla-live selling ata kanina si Ate Jen.
Hmm.
Anong oras ka pupunta? five P M dapat, Ben, ah.
Di ba sabi mo, Nico, sabay tayo?
Sige.
So, five? Or pwede naman natin gawing eight.
Ah,
Mag-ano muna tayo? Mag-Starbucks, ganun.
wala tayong aabot na nun.
<laughs> Kala nila, invite nila ako. Kala nila, oh, bolo sila dyan. Akyat-akyatin ako, tapos pagaganunin ako. Bahala sila. Mm.